Hello guys, welcome back sa channel natin, Boy DIY. Ngayong araw, tayo ay pupunta ng bayan. Papagawa natin yung kwan guys, yung preno ng ating truck. Dahil kwan to, lumulusot na siya. Lubog na, lubog. Tapos sumasali na yung ano guys, yung clutch na tumitigas pagka lumulubog yung preno. Brake master guys ang ano, unang sira nito. Kaso nga lang doon sa Pangasinan wala kaming nahanap na kwan na buong brake master ng 4HJ1 na intact dito sa truck natin. Kaya ginawa ng mekaniko doon, repair kit lang. So ngayon guys, dito sa Isabela, try natin maghanap ng kwan, maghanap ng yung buong assembly. Yung ano lang, brake master lang. Para totally okay yung preno natin. So tara guys, sa bayan. Ito guys, makikita nyo, palabas na ako ng van ng bahay namin. Ito yung daan namin pagkakuan, pagkatagulan. Yan, lubak guys. So bagong washing yung truck kahapon. Sa mga nakapanood ng live video kahapon, shout out po sa inyong lahat. Ito, bagong washing, sumabak ulit sa rough road, sa matubig. Yan guys, yung kwan, papuntang Cagayan yan, yung kaliwa, yung kanan papuntang Manila. So yun guys, paalala ko sa kapwa driver dyan, huwag kalimutan mag seatbelt lagi. Huwag nyong gawing accessories lang ang yung seatbelt. Huwag nyong practice guys, yung saka lang kayo mag seatbelt pag may LTO. Yung seatbelt po natin guys ay kwanto, ito yung hawak sa atin pag hindi sa kagustuhan, meron nangyaring ano, biglang preno o aksidente man. So huwag nyong gawin. Nasa lang kayo mag seatbelt pag may LTO. Iwasan po natin yung ganun guys. Paalala lang na bilang isang driver din. Isipin ninyo, merong pamilya naghihintay sa inyo guys. Okay guys, malapit na tayo. Malapit na. Di papuntang bayan, bayan ng Alicia. Sa mga subscribers natin dyan, ng taga Isabela, shout out po sa inyong lahat. Dito tayo guys sa ano, sa bahay ng mekaniko. Sana dito siya kasi kahapon ko to naibuk sa kanya eh. Kaso na busy kahapon. So nandito siya ngayon. Siya guys, dito siya. So okay, papagawa natin. Sana may mahanap kaming kwan guys, yung brake master na assembly, para totally magawa tong truck natin kasi kasama to sa hanap buhay. Nakausap ko na siya guys, kasi kahapon dapat sana talaga to. Eh, sabay-sabay daw kami, may dami nakabook sa kanya ngayon. Kasi kung ano guys, eh, mabait tapos murang maningil. Eh, kinausap ko na lang na kwan na isigit niya kasi talagang yung preno niya, alanganin talaga, alanganin.
So ito guys, binabaklas na. Yan. Binabaklas na. Ito yun guys, oh, yung brake master, oh, yan. Sana magawa ng paraan na maayos talaga to. Kasi preno to eh. Pero yung mekaniko guys, mabait yan. Tapos mura ding maningil yan. Tanggal na yung ano, yung brake master. Tingnan natin kung pwede pang repair o palit ano na, buo. Yan. Ito yung guys, ito yung sira niya oh. Punit oh, yan oh. Punit na siya, metal. Silipin yung brake master kung pwede pa. Yan, baklas na yung ano, yung dalawa. Ito yung guys, oh, yan oh. Ano? Punit. Punit siya. So ito guys, naghanap tayo ng brake master. Kasi naman dun sa ano, sakto naman siya. Sana nga dun sa may kan mamaya paglagay, wala maging problema. May tama na tong kan natin. Itong master natin yung sa loob. Kasi makita sa video. Kaya panisira yung mga rubber niya. So ito guys, kinakabit na. May adjust na sa may ano, sa may hydrovac niya guys. Eh, sabi nung mekaniko, pag di adjust, malalim yung preno, yung apakan, pedal. So i-adjust niya. Yung guys, buti may nahanap talaga na kan. Nag-iisa to guys, nag-iisa. Kasi kadalasan talaga na nakikita ko ito, patayo. Kaya sumasabit doon, sabit doon. Pero pwede naman gawa ng paraan kung talagang ano, mayroong time. Sana guys, may lagay itong bagong kuha natin, master. Okay na yung preno niya. So guys, may lagay na yung ano, yung brake master. Nag-soak naman siya guys, yan. Soak naman siya. So mamaya malaman natin kung ano pagbabago ng ating brake. Sana totally okay na siya guys. Yan. Mga fittings okay naman. Yan. Bili ko nito guys, ano, 1 1 7 1 7.
Tapos to yung truck, yung preno. So maganda, ang lakas ng preno guys, lakas ng preno. Ayan. Nag-adjust siya sa ilalim. Sabi nung mekaniko, pagka bumabakat, sabi niya baka na super nang adjust, ibalik ko lang daw doon. Pero okay naman, naka 7 km ang takbo niya, okay naman, wala namang kumakapit. So good job guys, oh, kanya lang oh. Good, ano, parang pitik lang siya. Pitik lang. Ang lakas ng preno niya. So yun lang guys, ang pan, kung may naka-encounter na itong problema, yung lumulusot yung preno, yun lang, brake master na. Pa-check nyo muna yung master kung may tama, kung walang tama, i-repair kit nyo muna. So sa case ko guys, may tama yung ano, yung brake master, yung housing niya, kaya may nahanapan tayong ito naman, may nahanapan tayong pan talaga, assembly. So yun guys, ang vlog natin ngayon, Boy DIY. Salamat, salamat.